So yun guys, nandito tayo ngayon sa Manila Esplanade at dinayo natin yung bagong nagtitinda dito ng baga ng papa mo. So ito yung baga ng papa mo na walang bisyo. Ma'am, magkano po order ng baga sa inyo, ma'am?
fifty, one hundred, sir.
fifty, one hundred, ma'am. Unlimited na yung suka nun, ma'am.
Yes, sir.
Tikman natin yung baga nila, ma'am. Ma'am, ano pangalan ng tindahan nyo dito, ma'am?
Baga ng papa mo.
Baga ng papa mo, ma'am. Natin yung baga ng papa mo, ma'am.
Hello po.
Ma'am, pa-order naman ako ng fifty pesos na baga ng papa mo, ma'am.
Okay po. fifty pesos lang, sir.
fifty pesos lang, ma'am. Ma'am, sa mga viewers natin, saan kayo matatagpuan, ma'am?
Ah, dito lang po sa may pagbaba lang po nitong tulay na to na Jones Bridge dito sa Manila Esplanade po.
Anong oras kayo nagbubukas dito, ma'am?
three P M to twelve A M po.
three P M to twelve P M, ma'am.
Yes po.
Dito, ma'am, nakakailang kilo na kayo ng baga?
Ngayon first day namin, sir, nakaka twenty kilos na po kami. First day.
Ah, first day pa lang.
Simula, yes po, three P M to ano pa lang po, magsi six pa lang.
Wala. Ito karami, tapos unlimited na yung suka na.
Sir.
Itong ano, magic water, magkano naman, ma'am?
twenty pesos lang po sa magic water natin.
Kailangan ulitin natin. So yun guys, ito na. Tikman na natin tong uh, baga ng papa mo. Dito lang yan guys sa Manila Esplanade, malapit sa bagong tulay. Ang kasama natin, siyempre, Double G.
Double G.
Ayan, huwag na natin pagtagalin. Tikman na natin. Ayan. Worth fifty pesos, ganito karami. Mm. Ano siya, mabawang. Tapos napakalambot. Sarap. Lagyan naman natin ng suka. Ah, mga bossing, tikman naman natin ng may suka. Ayan, oh. Grabe, oh. Nag-uumapaw yung sibuyas. Mm. Grabe, sarap.